Tataka ko, tsura kaya, masela-sela. Buri mu la.
Ay, puta na dara, pare. Ano pwede rin eh?
Bakit?
Ano dara? Pagpistida ka. Ano dara?
Kasakit, yan, didinan mo kanya po.
Ay, maselan ka ta, pare.
Utay pa magpasalamat.
Pagtistigan.
Bibigyan ko niya kaya ka, pare, maselan ka ba?
Native lo.
<laughs>
Pagtistida ka kami. Anay dara.
O, son! Itang kaya ka, mo niya ka, pare mo. Bilis na, bilis na.
Puta na dara.
So yan, e no pu buring pare ku retang bibie ku ya. Ayan na.
Ay, maselan.
Maselan ya pa, yan ang didinan. Yan, dininan ne mung Jason, e, makabili pa yan, bigyan na kaya.
Ay, may bisyo.
Makanyan ya pu kasikan ni pare kung Alan.
Ay, dara.
Yan, pare, kaya ka pwede na yan. Ing stainless na yan.
Hindi, hindi, hindi. Hindi, bakit? Nagyan ako free.
<laughs>
Salamat,
Koy, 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 koy. Kami, bigyan mo itong kay.
May kapilmi ko po,
Coke ya pa, Coke ya pa rin kay Lilinan. Pare, magkano yung pilmi ko mo, 30?
Oy, makakok kami, pare.
Manabono ka mga 2 pesos. Ayan. Stainless ya pu itang tornilyo.
Pwede ako rin. Pagtyaga, pagtyaga ko na lang.
<laughs> Masigla na pu talaga. Masigla na pu talaga. Ayan, pipatende pu yung plaka. Ayan.
Pare, bayan yan, may makarine.
Pare. Pare, buri mu sabihin ka naman yan, di na ka mapagbigyan.
Ita mo sa loko. Plaka mo to.
Babe mu na sa maplaka motor kanyan.
Ako,
Par, pagi, par, pagi me, pagi me.
Uy, ni.
Uy, ni.
Pare, bibiyano ka.
Ay, naku.
Ako, pare.
Kasi kung dadala na rin eh.
Ako, Ben.
Good, good, good na rin.
Mibawi na naman ni pare kung Alan.
Nang may bill na.
Pagtyagan na lang, talaga.
Ay, alam pwede. Ay, ano pa pwede, Tugi?
Pare, may perwisyo ko kanina.
Eh, be, ika naman yan, pare, anak, magbibigyan na, pare.
Sali pa tornilyo kanyan.
Yan. Yan, ika sabi mu na dapat problema na yung pare kung tornilyo kanyan kaya ka. Pero, par, magpasalamat ka dyan pa kanyan mu.
Ano? Pagtyagan. Thank you. Bahala na.
<laughs>
Mayari na pati nga po, no?
Eh, menunus ya ka, pare, magbiyahe na ka mung pilmi ko, 30 ya mu, buri na. Ing buri na pa ya, pag na ka pa soft drinks. Dapat ing meme, pare, ya magpa-soft drinks na. Sorry, ing meme, dapat ya magpa-soft drinks. Na, pare? Na?
Gamatan.
Eh, ali, libe ka ta, pare, burit na ka ako talaga.
Ay, Diyos ko.
<laughs>
Eh, puro burit.
Ano, golo, pe, pagi na yung pare ko. Yan, ginawa kay pong bayung plaka. Di kaya, didinan kay pong pasuporta plaka. Yan, eh, buburit ang bibie ko. Bibie ko na mu.
Ano si pamagati niya? Oliver, Naburi mu ko kareni ka.
Maselan ya pa.
Kung may garal kang tao.
Matsura lang naman. Matsura lang pareho.
So, yan po. Lagi na lang pong katuwa ng ginagawa po natin dito. Yan, salamat po sa mga nanonood sa mga video natin. Yan. Don't forget to follow po. Yan. Salamat po. Dumating po dito si pare kong Alan na maingay.